Hi guys! Magbukas tayo ngayon ng ating parcel. Unahin natin to. Ganyan siya kalaki. Ganyan kalaki yung plastic na nilagay, oh. Ay, nilagyan, nilagyan. O, diba? Sabi ng, sabi ni Kuya Rider, Ma'am, ang dami mong parcel ngayon, ah. <laughs> Nagsabay-sabay kasi. So, ito ay, wala lang. Tingnan natin. Buksan muna natin. Ito guys, yung trending na hair dry, ano? Siya, uh, hair, hair dye shampoo. Basta yun yun. So, ito na. Tadaan! Pak! Ito siya. Ito siya. In fairness, tingnan natin. Okay naman yung pagkabalot. Malaki nga lang yung plastic. So, tingnan natin. Dahil sa halos araw-araw na may dumadating na parcel sa akin, nagiging hobby ko na rin yung paglaruan na yung mga bubble wrap. Masarap siyang paputukin sa kamay. Ano ba? Ang hirap naman buksan. Punitin ko na lang. Ito siya. Tadaan! Ano to siya, guys? Ito yung trending na ano. Yung shampoo siya, pero i-apply mo lang siya sa buhok. Shampoo dye, ah, hair dye shampoo. Yon. Hair dye shampoo, ang napili ko ay coffee. So, since ganito ang kulay ng ating buhok, ewan ko kung anong resulta pag in-applyan natin to. Okay naman, nakasealed naman siya. Di pa tayo makakapagbigay ng review kasi hindi pa natin natitesting. Wala pa. Buksan pa lang muna natin. Sa ngayon, okay naman yung kanyang packaging so far. So far, so far. Ayan. Sealed naman. Nakasealed naman siyang mabuti. And ito daw yung tatanggalin lang to. Tatanggalin lang to. Tapos isi-shake-shake mo na, bali-bali dan shake sa charot, hindi. I magpapump ka lang ng ganyan. Dalawang butas daw to dito. Magpapump ka lang. Tapos pag nakaano ka na dito sa palad, isi-shake mo ganun. Saka mo apply sa iyong buhok. Tapos ibabad lamang ng forty to one hour. Depende sa ano. Ito kasi medyo matagal. Kasi matagal nga ito makapitan.
So, ayun lang. Ito ang ating parcel for today, guys. Lalagay ko yung link nito sa yellow basket sa lahat ng may gusto. Sa lahat ng kulang ang budget pampakulay. Pwedeng pwede daw to sa rebanded na buhok. May daw pa ang gamit ko kasi ngayon ko pa nga lang ito ite-testing. So, hindi pa ako sure kung anong kalalabasan. Tatry ko pa sa sarili ko muna, ha. So, sa ngayon, ganito lang muna. So, alam ko naman na marami nang may alam nito. Yan, mag-check out na lang kayo dyan. Sa aking yellow basket, ilalagay ko ang link. Yun lang. Bye!